Ayan guys, unboxing muna tayo sa nabili kong sandal. Ayan, papakita ko sa iyo kung ano yung sandal na nabili ko. Ayan, unboxing. Wala kasi akong mga sandal na ano, yung may, ano ba yun, takong? Ano yung, ano niya, yung medyo mataas. Matagal na akong hindi nagsasapatos ng ganun kasi ang sapatos ko lang ngayon is rubber shoes at saka yung flat na sandals. Ngayon, nakita ko to, binili ko kasi may ano siya, medyo mataas. Ayan. Medyo mataas siya guys. Ayan. Kaya subukan ko ulit magsandal ng medyo mataas-taas ngayon. Ayan lang. Late na akong lumabas kasi wala akong balak ano, lumabas ngayon. Kaya lang, nagutom ako kaya lumabas din. Kaya lang ito yung nabili ko. Ayan, ang hirap talagang maglakad-lakad. Kaya mostly na pag lumalabas ako, hindi ako umiikot kasi ang hirap kung ano, ang hirap pigilin yung sarili mo na hindi bumili. Ayan lang guys.